Magandang araw, mga kaibigan. May napanood ako ang Facebook Reel. I don't know, ang naramdaman ko, awa at saka natuwa rin. <laughs> Yung galit ng taong bayan, galit ng mga content creators, <laughs> inilabas na kay PBBM habang nagsasalita eh, yung isang tao eh, talagang binunalan, Bisaya, pinalo. <laughs> Oh, ito. Nagsasalita ang Pangulo. <laughs> Pakinggan natin.
Ng mga LGU officials was a storm surge. Pinaghahandaan ng mga LGU officials was a storm surge. Pinaghahandaan ng mga LGU officials was a storm surge.
Pinalo. Nagpapaliwanag siya sa nangyari sa <laughs> Cebu floods. <laughs> Ano daw, storm surge. Yung peligro manggaling sa dagat. Eh, mali daw yon. Ang peligro galing sa bundok, yung sobrang ulan. Eh, siyempre, pag nagkabagyo, lahat na yan. To me, that's nonsense. Yung ganong paliwanag. Pwedeng magka-storm surge dahil bagyo, pwede ring bumaha dahil sa sobrang ulan. Kaya, <laughs> no wonder, itong mga content creators, <laughs> binuhos ang galit, <laughs> pinalo. Maalala ko, something like this, nung ano, bago lang na kidnap si Tatay Digong. Grabing ginawa nila kay General Torre. Yung kung ano-ano na lang. Ito, tunay na pangyayari sa ibang bansa, eh, maybe US. Yung foreigner, mga foreigner ito, siguro Amerikano. Yung sa TV, balita tungkol kay Duterte at ito kay General Torre, nandun sa screen sa TV. Yung anak na babae ng matanda, parang ginaganon niya yung ano, parang pinapalo niya yung mukha ni Torre sa TV. Yung nanay na matanda, "That's not the way to do it." <laughs> Tinulak niya yung anak niya, kumuha ng baseball bat. Talagang minaso niya yung TV nila sa galit. Ganon, katindi ng galit ng hindi lang tayo mga sambayanang Pilipino ang nagalit kay PBBM at kay Torre nung kinidnap nila si PRRD. Kahit mga taga-ibang bansa, taga-ibang lahi, nagpakita ng simpatya, pagmamahal, suporta kay PRRD. Yan, si General Torre, yon parang ganyan din na content, bigla na lang sinusuntok ng mga netizens at natutumba si Torre kung kawawa siya. Ayun, naibuhos yung galit ng netizens, na ibubuhos nila ang galit nila kay Torre at ito galit nila sa Pangulong Marcos Sr. Kaya kung minsan naaawa na rin ako sa Pangulo eh. Ginawa na siyang katatawanan. Yung mga pahayag niya na mabuti na lang katatanim lang namin, nag-harvest na kami. <laughs> Ang dami. Enjoy na enjoy ako sa mga content ng mga ganon <laughs> dahil katatanim pa lang may bunga na yung papaya, harvest ko agad. Saging may bunga na kagad. Ano pa, talong, <laughs> sili, lahat na lang may bunga. And then ano pa, nagtanim kami ng bigas. <laughs> Literal din nagtatanim ng bigas. <laughs> Kaya ano nang nangyari dito sa Pangulo natin? Ay, kawawa naman siya. <laughs> Liena de la Vega, <laughs> pisat, oy. <laughs> Pinalo <laughs> ng laking kahoy, di. Lubog siya sa <laughs> lupa. Pisat ang piso. Geraldine Kampaan, nakuratan yung taon. Imong kauban. <laughs> Ay, sarap manood. Kung nagpapahinga ako, ito, halos whole day akong gumagawa ng mga vlogs, ano? Correct, nakakapagod din. Mga alas 5, pahinga na ako, yan. Manood na ako sa mga Facebook Reel. Isa sa mga paborito ko yung mga ganito. <laughs> Ang isang pinapanood ko yung mga survey. Laban, BBM versus Ipis. <laughs> Yan, bumoboto talaga ako. <laughs> Number one fan ako ni Ipis. <laughs> Pag ang kalaban, Ipis versus BBM, pipiliin ko si Ipis. Kaya lang kung VP Sara versus Ipis, <laughs> it's a pwera kaya Ipis, VP Sara ako. <laughs> Nakakatawa na. Ano pa ito? <laughs> Jobel, dahil lang sa kining bata, burit kaayo. <laughs> Jobel, lamia nimo kulatahon oy. <laughs> Siguro Marcos loyalist ito. Katabay. <laughs> Ay, nako. Oo. Ilubong na ninyo si BBM kay walay pulos, murag nabuang na. Okay, may pahayag po ang Pangulo na siguro he's trying his best. Dahil gusto niyang mag-iwan ng magandang legasiya pag alis niya sa 2028. Sabi niya, "I will insist." <laughs> <coughs> Pipilitin ko na pag alis ko sa pwesto sa 2028, may magandang mangyayari sa buhay ng mga Pilipino. <laughs> Again, ang sarap pakinggan. Siguro, let's give him the benefit of the doubt. Sa puso niya, gusto niya. Kaya ang tanong, kaya ba niya? Iba kasi yung sinasabi, iba yung ginagawa. Oh, yung sinasabi niya na, ang pangarap ko, walang magugutom na Pilipino pag alis ko. Very specific yan. Yung walang gutom. Kailang sa survey ng SWS, third quarter, September this year, tumaas yung bilang ng mga nagugutom na Pilipino. From 16.1% nung second quarter this year, ang nagugutom ngayon tumaas 22%. So, malayo po sa realidad itong ating Pangulo. Magaling lang siyang magsalita, kailang kabaliktaran ang nangyayari on the ground pag nagsasalita siya. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel nito pantulong po sa tribo. Namimigay tayo ng livelihood assistance sa kanila. Nagpapatanim tayo ng saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin niyo ang video nito.
So, maayong buntag, live ta karon diri sa kape ni Tatay Marinaw kay mag-aabono siya tay nagtulo na ka bulan ang iyang kape. So, mag-abono si Tatay og well grow, tulo ka bangag, tag isa ka kutsara. So, estimate lang niya ang tag isa ka kutsara nga well grow.
Mo talikod tatakagi rin a bugta.
So, man og abono, so maga-spray na pod si Tatay karon. So 30 ni sila ka pamilya ang nakatanom og kape. So nagkabat og 16,900 ka seedling.
Kamag. Similya. Sa Ginoo ang nag-sponsor sa kape nga gihatagan mi niya og similya aron makatanom ami ang mga senior nga kung swertehon mi panalanginan sa Ginoo na ang among harvest pinaagi sa iyang pagtabang sa amoa. Kag mikagian. Salamat sa Ginoo nga salamat gyud sa Ginoo nga iya kaming gitabangan.
Sige tatay, salamat po. So si tatay sana siya ka senior, so nagatanom na lang siya og kape kay nagpasalamat siya kay natagaan siya og kape.
Nagatanom lang gyapon balag senior motanom gyapon kape.